Hi guys, magandang gabi. Magandang gabi sa uh, manonood nitong mga video ko na to. Lalabas lang tayo saglit guys kasi naubusan tayo ng load. Grabe, ang lakas ng load. Ang lakas ng load. Ang lakas pala ng uh, ano?
What? What the fuck?
Kumain ng load pala. Grabe. Umaambon pa, umaambon-ambon pa guys, oh. Lalabas muna tayo sa ating lungga. Maghahanap tayo ng load. Pupunta tayo ng uh, seven eleven. seven eleven tayo guys. <coughs> Nakikita nyo umiilaw dito.
What? What the fuck?
Oh my God! Wow!
Oh. Binili ko lang to guys. Halagang one K lang naman to. <coughs> Halagang one K lang naman to guys. Kaya kung gusto kung gusto mo mag-start ng vlog, ay ito i-recommend ako sa inyo guys. Makakatulong to. Makakatulong to man. Bike-bike sa gabi guys. Dito na naman pupunta sa seven eleven. Gagawin lang natin, magka-cash magka-cash in or maglo-load. Kakash in lang tayo guys. Oh my God, walang walang cash in. No cash in guys. Kaya mag
No! God, please, no! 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 No!
maghahana, maghahagilap tayo ngayon. Maghahagilap. Maghahanap ng load.
Kahit umaambon guys, na ba? Magkaroon lang ng load. Magkaroon lang tayo ng load guys.
<laughs> Yeah, boy.
God is good all the time. God is good all the time guys. Balang araw masusulat ko kaya ang kanta na bibili ng bahay sa Santa Rosa.
Paano masabi?
Side, listen, look, and listen, and learn.
Gago!
Tamang, tamang padyak-padyak lang tayo guys. La, matalsik pala. Matalsik pala guys. Hanap tayo ng seven eleven na may pwede tayong makapag-load. Sarado na kasi yung mga ano guys. Sarado na kasi yung mga tindahan na ano. May mga load. May, oh, may yung nabubulal
What? What the fuck?
ako. Yung may mga ano pala pwedeng magpa-load. May benta na load, ganon.
Gago!
Ganon yun, guys.
Nice.
Dito, try natin dito sa Leve Mariano na seven eleven. Baka meron dito guys. Ah! Dito na tayo guys sa loob. Bibili ng papaload lang tayo men. Men, meron men. Meron, merong load dito men.
May mag magjojowa na maganda, kaya may stress. Bigat ang jowain niya.
Load lang tayo men, maglo-load. Load, load, load. E-money. Cash in. Cash in na lang. May...
Oh my God!
Tapos,
Oras,
eto na guys. Mag magkakaroon na tayo ng load.
Nandun pa. Hindi pa ini-scan.
Magkakaroon na tayo ng load.
Para yan ang chismis.
Ano yun?
Yung P O P.
Asan ba? Wala pa naman kayo inaabot sa akin.
Sila, hindi rin naman binigay.
Asan yung P O P?
Nasa Hospital one.
Namimiss ko na kayo sa San Juan eh. Kaso, kaso di naman nila ako namimiss.
Tatakan mo aral pa.
Ah. Thank you.
Ikas mo na lang.
Kakash in na.
Pa-double check sir number.
Oh, eh, harap ko nagpagkita. Kasi hindi na.
Okay na.
Okay na.
Kaya eh, pag nagbago, basta tatatakan yung mismo pinagsulatan, hindi, hindi rin mahalata. Ano.
Resibo na lang sir. Thank you po.
Thank you.
Baka gusto mo bumili ng payong.
Ayan na guys, nakakapag, nakapag cash in na tayo. Papaload na tayo guys. Ayan na. Pauwi na. Alam na.
<laughs> Yeah, boy. Damn!
Uwi na tayo guys.
Diyan na kayo. Kay Kay. Ralph.
Kaya bago tayo uwi, iikot muna tayo. Maulan to guys ha, maulan pero maulan. Maambon-ambon. Maambon-ambon kaya dito tayo daan guys. Dito tayo daan sa Puregold. Iikot lang tayo guys para para may thrill naman yung paglabas natin. Para mapipil natin yung ambon, no. Para mabasa naman yung jacket ko, hindi nababasa eh.
Guys, tamang, tamang ikot-ikot lang guys. Bago tayo mauwi sa ating tinutuluyan. Dadaanan pala natin yung pinapasukan ko guys. Ako pala ay isang dicer ng Puregold Taguig Tuktukan. Eh, nag, mag, nag, ano na ako guys. Nag-end doon na ako nung twenty-three, kaya dadaanan ko na lang siya. Ngayon, kung makikita nyo yan guys. Diyan ako nagtatrabaho. Natapos na natin yung contract natin, kaya mag-try mo. Ita-try natin sa ibang ano naman guys. Sa ibang Puregold naman. Para mas dumami, mas dumami yung makikilala natin mga kaibigan. Magiging ka-close kumbaga. Amang ikot-ikot, hindi pa naman malakas ulan guys. Ambon lang to. Iinom lang, iinom lang ako ng tubig pagdating ko sa bahay para baka tayo'y magkasakit. Tayo'y lagnatin. Wala pa namang nagmamahal sa atin. <laughs> Wala pa namang nagmamahal guys. Kaya ingatan natin ang sarili natin. Dahil walang ibang mag-alaga nito kundi tayo lamang. Dahil hindi pa yung hindi pa dumating yung mag-aalaga sa atin guys. Oh. Hirap ng buhay guys. Kaya kailangan labanan natin. Pagsubok lang talaga to ng Diyos. Pagsubok lang. Ganyan talaga ang buhay guys. Walang mad walang madali. Walang madali. Kapag ikaw ay walang madali sa mundong ito, sa mundong to guys. Kailangan talagang magsikap, paghirapan mo talaga ang mga bagay na pwedeng makatulong sa'yo. Pwedeng maiangat ka sa kabila ng mga struggle, sa kabila ng mga paghihirap. Kaya tuloy lang habang nabubuhay dito sa mundo, tuloy lang.
Pagpatuloy lang natin ang ating nasimulan. Andito na tayo eh. Dito na tayo sa edad na pagiging matured. Di na tulad dati guys na bata ka pa, pa bagala-gala ka kung saan ka makapunta, o kung ano man yung, kung ano man yung mga, mga laro dati, 'di ba? Maraming laro dating pambata. Pero sa ngayon guys, pag pumasok na yung pag pumasok na yung mga pagsubok sa buhay, hindi na, hindi mo na, eh, maiiba na yung ihip ng hangin guys. Kumbaga pag nagka, pag dumating sa point na nagkaedad tayo, pag dumating sa point na pumasok yung struggle sa buhay guys, pumasok yung stress, ayan na, start, start na yung ng pagiging matured mo. Ganyan talaga ang buhay. Kaya ako, thankful pa rin ako dahil kahit sa kabila ng mga pinagdaanan, ito pa rin ako, nakatayo pa rin. Diba? Nakatayo pa rin, may nasasandalan kahit papano, merong may, kumikita pa rin ng blessing kahit papano, binibigyan pa rin ako ng lakas ng Panginoon sa kabila ng lahat. Kaya laban lang, laban. Laban lang, Alaxan. Laban lang. Walang ibang magmamaneho kundi ikaw mismo sa sarili mo. Kaya galingan mo habang hindi ka pa nakakarating sa katandaan. Diba? Diba guys? Am I right? Am I right guys? Kaya dito na tayo. Dito nagtatapos ang aking video. Papasok na tayo sa ating tinutuluyan. Thank you, thank you for watching guys. Sana patuloy kayong sumabaybay sa akin sa mga darating pang video na aking i-content. Thank you, thank you so much. Ma.